Guys, magandang tanghali guys. Pupunta pala kami sa falls, sa Balaybayon Falls. Itutour namin kayo doon. <clears throat> Ito yung kanyang ano, ito yung kanyang logo. Dito guys yung dito na muna. Dito guys yung daan. Dito pala guys, pag ano, pag papasok ka dito, mayroong ano, mayroong entrance. Kaso lang sa ngayon wala yung bantay dito. Siguro hindi ko na alam kung baka nag-day off. Kaya may harang dito na bakal. Pag papasok ka dito, dadaan ka muna ng barangay bago ano ka dito, magla-login. Bago ka makapasok sa loob.